Usapang retirement mo tayo. Deliver sa lahat ng mga followers. Kaya pag-usapan natin ulit, retirement fund. Ano nga ba yung mga basic retirement fund na dapat meron tayo? At ano yung mga strategies natin para sigurado tayo na meron tayong retirement fund pag tayo ay sixty na or sixty-five or seventy? Para maging masaya naman buhay natin pag tayo matanda na, lalo sa mga single, yung mga iniwanan na at talagang hindi umibig. <laughs> Let's go, let's go. Okay, bago ko sabihin po tong retirement fund, anim po to. Gusto ko magpunta muna tayo sa mga paraan. Habang binubuo natin, kailangan ginagawa din natin tong mga bagay na to. Alright, so start tayo sa tinatawag kong less. So while building your retirement fund, dapat meron kang less. Bawasan natin tong mga bagay na to. First, bawasan po ang pagpapautang. Hindi masamang magpautang, pero hanggat kaya, magno tayo. I-assess din natin kung talagang kailangan ng tao ang pera. Ano bang purpose niya? Lalo pagka savings mo na or pag investment money mo na, huwag natin ipautang. Bawasan ang pagpapautang para sa retirement fund natin. And second, bawasan din mga high-risk ventures natin, lalo sa mga startup business. Sa experience ko sa pagnenegosyo, ang pinaka-risky talaga is the startup stage. Mas magandang magnegosyo yung, yung running na yung business. Kaya if there is someone to offer you na partnership, medyo high risk pag startup. Hindi ko naman sinasabing huwag kayong mag-venture sa ganun, pero bawasan. Tama na yung minsan sinubukan nyo. And bawasan din natin high-risk venture sa mga sobrang high-risk na investment. Yung talagang pagising mo parang nasunog na yung hundred thousand mo. It's so hard to put up your retirement fund pag puro high risk ang ginagawa natin. Next, number three, less. Yung too much ng pag-upgrade ng lifestyle natin. Paminsan-minsan okay lang ina-upgrade natin yung lifestyle natin. Like, nagsasakyan ka na kasi forty ka na, fifty ka na, okay lang naman. Or maybe meron ka mga ilang items na basic na branded. Okay yun, walang problem. Pero wag laging ina-upgrade ang lifestyle natin para makaipon for your retirement fund. And number four, lesser ang responsibility. Huwag nating akuin lahat ng responsibilidad ng buong pamilya mo, buong angkan mo, o buong barangay nyo. So, hindi mo na talaga obligasyon magpaaral ng second generation mo na pamangkin, second generation mo na apo, second generation ng mga pinsan. Hindi mo na yung responsibility. Tumulong tayo once in a while, magbigay ka ng allowance, pamasahe, magbigay ka ng pang-tuition, okay lang yon, but not the entire responsibility na pagpapaaral. Alam mo, minsan, sa sobrang pagmamahal natin, paborito natin sa mga pamangkin natin, binibili natin sasakyan, binibili natin ng educational plan, mga bata pa lang, hindi na natin yung responsibility.
Dapat lesser. Pwedeng yes, pero lesser. So, yan po ang mga less na dapat natin gawin. Pero kung may less, meron din naman tayong more. Meron kang binawasan, meron kang dapat dagdagan para masecure mo ang retirement fund mo. So, ano ba yung mga yan? First, more on opportunity to make more money. Yes ka lang ng yes. For example, pinopromote ka. Siyempre, pag na-promote ka, more income. Sabihin mo lang, yes, sige po, kaya ko po yan. O pag may binigay na isang sideline sa atin, alam mo kikita ka this amount, sabihin mo lang, kaya ko yan. So, lahat ng opportunity na lumalapit sa atin that you can earn more while you can, say yes. And second, more learnings. Magbigay ka ng time to learn more. Tandaan natin, sabi nga ni Warren Buffett, the more you learn, the more you earn. Gusto mong dumami ang income mo, dapat madami ang matutunan natin. More on webinars, seminars, readings, more on learnings para sa retirement fund natin. Number three, more on joining community na makakatulong sa atin. Para ma-widen natin network natin, mas maka-meet tayo ng mga tao na minsan magbibigay sa atin ng magandang opportunity. Kagaya nga po lagi sinasabi, isa sa community na pwede mong salihan, our community, I M G Rockstar. Yes, pwede ka po mag-join sa aming community para mas marami tayong matutunan on finances. Okay? And ang third natin, you have to build this. Kung gusto mo talaga magkaroon ng retirement fund na substantial, na talagang tutugon sa pangailangan mo sa pagtanda natin, you have to build this. So what are these? First, kailangan nagbi-build ka po ng emergency fund para ang retirement fund mo hindi nauubos, hindi nagagastos. Kailangan nagbi-build ka din ng health fund mo para yung retirement fund hindi rin nauubos. And kailangan mag-build ka at least three sources of income. Yes, madami nagsasabi na dapat isa lang source of income mo para kapag-focus ka. Nandun na tayo. Pero I think three is enough para mabigyan mo ng focus. Okay din naman kasi madami. Hindi natin matiyak yung isa kung talagang tatagal ba talaga, long term ba talaga yan. So at least kung meron tayong tatlong sources of income, mas masisecure natin yung daloy ng income, therefore, yung ating retirement fund. Okay? And meron naman tayong tinatawag din na, pero bago yan, magkape muna tayo. Kape po tayo, Believers. And again, our invitation po sa ating mga followers, kahit nasa abroad kayo, meron tayong libreng pag-aaral. Every day po yan. Meron kaming uh, two P M, six P M, eight P M, ten P M on how to save and invest the right way. P M lang sa personal F B ni Doc. And sa lahat ng gusto magpa-coach sa atin, paano ba tayo makapag-ready sa retirement, mag-P M ka lang din. And last na lang, please subscribe sa ating YouTube channel. And of course, join our YouTube membership. Meron na po tayong membership. Click mo lang po yan. Then you can choose the four levels po para mas makapag-engage ka sa akin, mas makapag-communicate tayo, and we can help you more. Let's go. <laughs> Let's go.
Okay, balik tayo. And meron tayong build, meron tayong tinatawag na number four, avoid. Kung seryoso ka po sa pagbibuild ng iyong retirement fund, kailangan meron tayong i-avoid. Doc, ano avoid natin? Let us avoid the pitfalls. Ito para mga patibong na hindi natin nakakalain na ito pala yung makapagpabagsak sa atin. Bagay na hindi mo iniisip na ito pala yung magiging dahilan na magiging bankrupt ka, magkakaroon ka ng malaking financial crisis. So, dapat avoid natin to. First, avoid on relying on one source of income lang. Sabi ko nga kanina, di ba? Uh, minsan kasi, sa sobrang dali ng ginagawa natin, nag-stick na lang tayo dyan. So, minsan pitfall din yan eh. Kasi, we're losing the chance to earn more. Pinapalampas natin mga opportunity na magamit natin yung skill natin, yung trend na meron. Like ngayon, sobrang malaking tulong sa atin ng technology. Sayang naman kung di natin magamit para sa pagyaman natin. Diba? So, wag tayong matrap sa one source of income lang. Second is, withdraw too early sa pera natin. Kasi minsan, nakikita natin, ay, ano na, malaki na yung pera ko, two hundred thousand na, five hundred thousand na, baka pwede ko lang withdraw. Sayang kasi na mag-grow pa siya and it's too early minsan to enjoy life. Minsan nasa thirties ka pa lang, gusto mo na mag-harvest ng lahat. Hindi, ang harvest time talaga is the right time. Yun talaga ma-maximize mo na lahat ng opportunity. And I think that's during your retirement. Then, not accounting inflation, yung hindi mo pinapansin yung inflation. Pitfall din po yan eh. Minsan kumikita ka nga ng malaki, tapos iniipon mo, eh, ang tumataas ang inflation rate, hindi naman kumikita yung pera natin nakatago. So, titingnan din natin yan. And number four, we fall into scams, mga poor investment na na-encounter natin. Nakikita natin sa TikTok, nakikita natin sa F B, mga pitfalls po yan. We need to avoid. Okay? So, yan yung mga dapat natin avoid, build, do more, and of course, uh, do less. Now, punta naman tayo sa ating main topic. So, ito yung mga possible retirement fund natin. First, the basic. Ito yung contribution natin sa G S I S, S S S. If there's an opportunity, alam ko hindi ganun kalaki, sabihin nyo, maliit lang yan, Doc, pero makadagdag din sa pera natin. Isa din siyang parang retirement fund mo na sure na may pera ka. So, wag nating i-skip kung meron din lang chance. And second, buy and hold. Yes, habang bata tayo, thirty, forties, bumili na tayo ng properties and hold natin. Ito kung hindi man siya kumikita, meron kasi isa pang paraan, kahit hindi natin pinaparent. So, pwede mong i-hold, then eventually, tataas ang value niyan after five years, after ten years. Mataas ang value, so may pera kapag tanda mo. Buy and hold, minimum at least two properties. Kaya pag nagsimula ka ng karoon ng income, magtrabaho ka na, bumili ka na hanggat may opportunity. Alam niyo, one of my regrets nung ako po ay public school teacher, that time napakamura po ng mga lupa.
Ang dami nag-offer sa akin, seven thousand, ten thousand, eleven thousand. Pero syempre, at young age, hindi ko siya inintindi. Ang inintindi ko makagala pag sabi. Kaya yung mga mistakes namin, wag nyo nang gawin sa mga bata pa lang. O yung mga may edad na, kung kaya pa bumili tayo. Buy and hold at least two properties. And number three, of course, wag natin kalimutan ang Kaiser natin. Akin nga po, at least dalawa o tatlong plans kaya natin. Sa Kaiser po kasi, pwedeng after payment ng first plan mo, that's seven years, pwede kang kumuha ulit. Pagka kaya pa, kung bata ka pa, kumuha ka at least tatlo, di ba? Pagtanda mo, sure na sure ang retirement fund mo. Okay? Malinaw pa sa sikat ng araw, meron kang pera pagtanda mo sa Kaiser. Kaya, P M mo na si Doc G. Yan po ang personal F B para mapag-usapan natin. And number four, don't forget to diversify. At least dalawa o tatlong investment. Kasi dito natin ilalagay yung mga pera natin darating dito sa more. Di ba sabi ko po kanina, more on opportunities. Yes lang tayo ng yes opportunity, nakikita tayo ng pera. Dito natin ilalagay sa investment natin na consistent natin gagawin. And number five, dapat po meron tayong secret account. Isang account na ikaw lang nakakaalam, hindi alam ng jowa mo, <laughs> hindi alam ng ibang tao. Basta yan lang ang secret account mo. Pwede ka dyan maglagay ng one thousand, every sweldo mo, two thousand, para another retirement fund mo yan. And last, you join our challenge. Meron po tayong binablog ngayon, one million cash challenge. Mag-ipon ka ng one million in three or five years. Doc, paano? May vlog po ako, balikan nyo na lang para dagdag retirement fund natin. Okay? So, sa anim na to, kahit tatlo lang ang magawa mo, for sure, hindi ka maghihirap sa iyong pagtanda. Let's go, <laughs> let's go. Kape po tayo, kape po.